Hi mga kabebelabs, kagigising lang namin. Ito si Tama. Bakit, Bibi? Pumunta ka kay mami mo? Ha? Ano sabi sa'yo? Si Alex naglalaro. Kagigising lang namin. Bibi, why? Ano sabi ni mami mo? Ha?
Pangit.
Ano sabi ni mami mo? Pangit, pangit ka daw?
Pangit.
Payag ka? Kauma-umaga, pangit ka? Pangit ka daw? Ha? Bibi, pangit ka ba? <laughs> Alex, umuo. Pangit ka ba, bibi ko? Ay! <laughs> Umuo. Pangit ka, be?
Yes, tama pangit.
Pangit ka, bibi ko? Sabi ni tata, asim daw yung kili mo. Eh, hindi nga asim kili mo. Ay, ay, buo daw. Inamin niya na, wag, wag ka nang makulit.
O, akin yan. Pananay ko yan.
Alin? Hiniram ko lang. O bakit? Iyo ba to?
Akin yan, te.
Ah, bakit naging sa'yo? Itong, itong clip?
Akin talaga yan. Oo, twenty-five pesos yan sa school ko eh.
Ano, papasok ka ba?
Hindi, ang sakit ng ulo ko.
<laughs>
Ang sakit ng balikat ko. Ito oh.
Ano yun po? Okay lang na mag-absent.
Mm. Dami-dami naman nila yun.
Yun naman pala eh. Kala ko magpapahatid ka na.
Mommy, I'm I'm transitioning.
Ang ulo ko talaga. May gamot ka ba dyan, Mi?
Wala.
Alaxan? Tignan mo dun sa rep.
Para sa ulo?
Para sa ulo. Ay, wala. Ano la- Pwede.
Biogesic pwede ba? May Biogesic ako.
I'm transitioning.
Opo.
I'm ten.
Ano?
Sabi niya, pinapapili siya ng, na, ng nanay niya.
I'm transitioning. Mita.
Ah.
Sabi niya, C C R ma, C C R tata. Patingin sa akin, no. Sabi ko,
<laughs>
Mita. Mita.
plastic ka talaga ng batang to.
Mita. Mita.
Oh.
I'm I'm transitioning.
Opo.
Mita.
<laughs> Sabi nga ni Alex, pangit. Tapos tinanong ko, pangit ka, bibi?
Mita.
Tapos, asim kilikili mo. <laughs> Oo lang ng oo.
Mita. I'm transition.
Oh, bebe ko! Bakit mahal?
I'm ten.
Ano na naman yung pinagsasabi mo? English, English ka na naman, di na naman kita maintindihan. <laughs>
I'm transitioning.
Yung clock ko.
Mita.
Oh, kunin mo. Hmm? Mm.
Mita, I'm transitioning.
Napaka-arte mo.
Mita, please.
Hindi ka bumili.
I'm transitioning.
Sisira naman sa kanya yun.
Oo. Tsaka di naman kaya yung, yung nakahaba-haba ng buhok niya
Mita. I'm
Oo, oo,
eh.
transitioning.
oo. Ako naman bumili.
Mita, I'm transitioning.
Hindi lang dyan.
Mita, I'm transitioning.
Po. Opo. Wow, oh, pinutok niya yung balloon. Wow. Wow. Wow.
Wow! Di ba may lumalo, may lusutan yung strawberry dun sa Clayman at saka dun sa ano? Di ba may lusutan naman yan dun sa loob, sa gilid? Ha?
Ha?
Di ba may lusutan naman yun? Kunyari, pa, pi- pipila ka dun sa encode, encodan, tapos dun sa may gilid, di ba may lusutan naman yun? Pwedeng lumusot ng tao. Yun, sa kalitadahan.
Ano ka lang, diretso ka lang dun.
Ah.
Parang ano ka pa, may dadaanan ka pa sa ano.
Oo nga, di ba sa gitna yun yung parang ano, court, tapos, ibig kong sabihin dun sa gilid may daan din, di ba? Gilid, yung gilid ng court, daanan ng tao. May, di ba may lusutan yun?
Hindi.
Hulo. Iba kasi yung warehouse sa ano ninyo eh. Ano talaga. Magpapaano pa naman ako sa'yo kay Ate Adit at saka kay Ate L B. Hindi ka naman pumasok. Pasok, papasok ka bukas, Esther?
Ah.
Ha? Bu-
Wala pa namang ano eh.
Walang?
Hindi niyo pa naman schedule ah.
Oo nga, pero ah, buti na yung...
Makukuha na agad yun. Basta lumabas yung pangalan nila doon. Pero pag di, pag search ko nga ng Kahoro, lumabas agad sa inyong tatlo eh.
Siyempre, kasi active kami.
O kaya nga, eh, pag di, hindi lumabas yun, dapat sila
Ba't si daddy mo hindi mo kinuha?
Wala talaga siya.
Wala doon?
Diba?
Sa computer?
Wala.
Pa- paano gagawin doon?
Wala. Eh di ano, wala. Dapat siya ang pupunta doon. Kasi ang, ang, ang patakaran na doon, ano eh, one is to one. Kung sino yung nasa I D, yun lang dapat ang kukuha. Kaya nga madami, kaya nga madami umaaway sa akin kahapon.
Oo nga, hindi. Hindi katulad dati na pwedeng ano, pwedeng padala.
Kahapon, dami nag-aaway-away doon.
Nga di makaintindi.
Yan. Oh, nagagalit yung iba eh.
Eh, hindi pwede yun. Bakit ngayon ka lang? Ay, sayang, baby. Ah, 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 sayang, sayang. Baho kilikili mo? Baho kilikili mo? Sabi tata? Ha? Marunong na to magtagalog, Estrella. Marunong na magtagalog. Baho kilikili mo, sabi tata. You are my sister. Ha? You are my sister. Not baby love.
Baby Tana.
Sasabihin sa'yo niyan, I'm your sister.
Psst, baby.
Ay, baby, oh, tawag ka ni sister.
Hi, baby.
<laughs> <laughs> Hi, baby love.
Tawa naman.
Basta I'm conditioning.
Ano yung so pangit?
Po.
I'm conditioning.
Eh, nag-listening daw siya.
Hindi nag-istorbo eh. Nag-istorbo siya.
Sana pangit.
Ba't ba wala sounds?
Panghinaan ko lang.
Mommy, will you sound?
Bulok Wala sound.
Yeah.
Uya sound.
Yeah.
Demanding ka pa, nakikigamit ka na nga.
D H A, clinically proven to help nurture a gifted brain.
Uya sound. Ah. Mm-hmm.
From Disney's Frozen.
Sabi niya kanina, asan Saki?
Snow Color Reveal.
Asan Saki?
What magic will you reveal?
Marunong na magtagalog eh.
Tatawagin ko sana, kala ko pumasok si ate. Maiyak siya.
Wala bang pasok? Strike ngayon, walang pasok. Kahit siguro kayo wala kayong pasok.
Oo, oo.
Ay, si Taba, oh. Si Taba, si Tabachoy nagbully, oh. Tabachoy. Tata Tabachoy. <laughs> Tata Tabachoy. Puro busy sa cellphone, oh. O yung isang bata din, oh. Pakurap-kurap pa ng mata. Alas otso ang Pure Gold, no?
Na?
Hmm, mamaya pa pala.
Putang ina.
Uy.
Nakakabwisit.
Nakikita narinig sa biging kademonyohan mo eh.
Hindi talaga. Sira yung audio nun.
Oh, nar narinig, narinig talaga, oh. Yung ka
Kakaurutin, nalaglag pa yung malapit na yun.
ay, tanga yung naglalaro. <laughs>
Kamo, naglalag yung cellphone.
Sabi pa nga sa akin na, sabi pa sa akin nung, ano yung baklang server. Sure ka ba kaya mo mag-type sa kuko mo? Arte-arte mo kasi pag ganyan-ganyan lang.
Ano, ano daw?
Kung sure daw ako kaya ko mag-type sa ganitong kuko ko.
<laughs>
Sabi, arte-arte kasi pag ganyan pa, sabi ganun sa akin.
Tangina.
Oh, ay, ay, inggit lang yun.
Hindi bakla kasi.
Oo.
Sabi niya, pero ang tamis mo, strawberry. Ginagawa.
<laughs>
Hindi naniniwala na ang pangalan ko is Strawberry Shane. Sabi niya, niloloko mo kami, Shane lang talaga pangalan mo.
<laughs>
Hindi po, magkakapatid kami, puro kami may Shane, Strawberry talaga pangalan ko.
<laughs>
Ang tamis mo naman, ginaganon-ganon ko, lagi ko.
<laughs>
Sabi niya, gusto mo tulungan kita, gupitin ko yung kuko mo.
<laughs>
Putang ina, ginagawa mo nga yun, tapos gugupitin niya.
Sabi niya, sige na, gugupitan kita habang nagta-type ka.
Inggitera yun.
Sabi niya sa akin.
Naiinggit yun.
Pero mabait naman siya, yung hindi siya yung baklang mang-irap-irap.
Ah.
Kalog-kalog lang.
Oo, kalog siya.
Ano itsura?
Mataba na ano, akala mo yung lala, akala ko talaga ng ano, lalaki.
Ah, mataba. Insecure yun. Pag ganun.
Insecure.
Hindi pa yun bumibigay na totoo.
Joke lang.
May bumi may ano kasing baklang bumibigay eh, yung talagang babaeng babae.
Tapos ano, landi-landi sa mga lalaki.
Oh.
Lagi lagi niyan chine-check yung mga lalaki, "Kumain ka na ba?"
Ah, <laughs> libre kain?
Oo.
Ano, Jollibee?
Hindi, luto ko.
Ah, lutong ulam.
Ano, umaga kain pagkain namin lugaw, pero ayos naman lasa.
Paano kayo paano ang sahod niyo?
Di ko nga alam, eh, tatanong ko pa, eh.
Ah.
Lugaw tapos ano sunod, gulay tapos gabihan, yun.
Akala ko Jollibee kayo, eh. Dati kasi nakikita ko sila Jollibee.
Ano Jollibee, eh.
Pero ang
Jollibee ang tapa ang tipid-tipid ng Jollibee. Hindi ka na mabubusog sa Jollibee.
Ay sabagay ko unli ba yun o nakasupot-supot na?
Yung naka-Tupperware.
Ah.
Gusto ko nga iuwi yung mga Tupperware, eh. <chuckles> Oo.
Oo, ang dami nun.
Ang cute ang cute naman, eh, may yung isa may lalagyanan ng ulam tas kanin.
Hmm.
Hmm, sabi ko kay sabi ko, "Ay tabi kaya dito, iuwi mo kasya sa bag mo, eh."
<chuckles>
<chuckles> Joke lang.
Oh, baba na ta baboy. Kain na dun. Ano kang kinaka anong luto ni ate mo? Bababa sana.
Para sa kanya lang yun.